Ano ang napansin nyo kay Diwata? So ayan, panoorin natin tong video na to at oh, grabe oh. Oh, hindi maganda yon yung ginawa niya. May nagpapapicture tapos biglang nag-cellphone.
Ay, Diwata, pwede mo pag mga bata?
Oh, ito pa isa. Picture kay Diwata. Oh! Oh!
One, two, oy ate, kuya. One, two, three.
Oh my goodness. So, ayun, nakita po natin yung mga kumakalat na video neto ni Diwata na parang hindi ko, ano, ako ayaw kong mag-judge ngayon ha, kasi Mother's Day ngayon, ha? Pero ito kay Nanay, Happy Mother's Day sa'yo, Nay. Sana masaya ka sa nangyari. Pero kung sa akin mangyari yan, hindi ako magiging masaya kasi nakuhanan sa video na parang napahiya at parang iniisnab. At meron pa akong nabasang comment, ang sabi dito, sabi niya, kapag vlogger daw tapos may ibibigay, parang nagpapapicture si Diwata, nakangiti, hindi nakasimangot, tapos ang saya-saya. Ako ayoko talagang i-judge si Diwata kasi alam naman natin na pagod si Diwata, marami siyang ginagawa. Pero kasi never kang mawawalan ng ginagawa. Never siyang mawawalan ng ginagawa, never siyang hindi magiging busy. Alam natin na sobrang trending yan, pinipilahan yan, ang daming kumakain araw-araw, ang daming nagpapapicture. Dapat talaga matutunan mo kahit pagngiti man lang. Nagpa-picture ka na rin lang, dapat syempre ngumiti ka na. Huwag mong ipakita sa mga tao, sa mga fans mo, sa mga sumusuporta sa'yo na napapagod ka. Bilang ikaw ay sumikat at tinitingala na ng mga tao, huwag na huwag mong ipapakita sa kanila na napapagod ka. Parang yung rider, parang naggusto magpa-picture, masaya siya nakita ka, tapos ikaw parang nakasimangot, tapos after nung isang click, bigla kang nag-cellphone. Para sa akin po kasi disrespect po yun. Ha? Eto, wala akong kinakampihan dito, hindi ko kinakampihan yung rider, hindi ko kinakampihan yung mga taong bayan, wala akong kinakampihan. Pero kasi para sa akin lang, as a sikat ka na, sila naglagay dyan sa'yo, at hindi ka na masisikat ng todo kung wala yung mga supporter mo eh. So, nagpa-picture ka na lang rin, konting ngiti man lang, okay? Tapos, syempre, kung ayaw mo magpa-picture, kausapin mo lang na maayos. Pwede mo naman sabihin na, teka lang po, later na lang po kasi may ginagawa pa ako. Pero hindi yung parang yung kanina gusto magpa-picture daw ng mga bata, parang
Ay, Diwata, pwede mo pag mga bata?
sinabihan mo na madami pa akong ginagawa, parang pabalang eh, parang ang sungit, di ba? Yun lang po ang mapapayo ko kay Diwata, sana wag po lumaki ang ulo niya. Eto naman na hindi ko naman siya binabash, pero mapapayo ko lang sana kung sumikat ka pa na sumikat, sana po wag po lumaki yung ulo mo. Alam natin na pagod ka, wala tayong doubt dyan, talagang pagod ka dyan, talagang marami kang ginagawa. Pero sana po, kahit yun lang po ang sukli mo sa mga taong sumuporta sa'yo, isang ngiti lang sa camera. Ano ba naman yung ngumiti ka ng konti, di ba? Kaysa sa ganyan, no? Tingnan mo. O, parang napipilitan ka.